Sabi po nung um, reporter na matatawag, kasi yung mga taga-S M N I, hindi naman talaga yan mga journalist eh. Karamihan sa mga yan ay <laughs> wala lang. Okay. Anyway, maraming balita, syempre, etong uh, peking media na ito tungkol nga sa nagaganap dyan sa K O J C. At isa nga dyan ay etong uh, ginagawa ng mga kapulisan na ito nga na, anyway, medyo mahaba-haba na yung oras ng kanilang pag, uh, pagsisearch dyan sa K O J C compound. Okay, under siege ang tawag nila dito sa lugar na ito dahil nga daw sa napakaraming kapulisan. Kung naalala niyo po yung kayabangan na daw si Quiboloy na hindi ko napahuhuli ng buhay at handang magpakamatay yung kanyang mga tauhan para sa kanya, yun po ay talagang matatawag na pagbabanta. Kaya hindi ba tama lang na paghandaan nga talaga ng mga kapulisan itong kanilang paglusob para hanapin si Quiboloy dyan sa K O J C compound? Hmm. To serve warrant of arrest for Apollo Pastor Quiboloy and for others. This situation has left, left the compound's residents feeling harassed, stressed, and disturbed. Okay. Eh di ba sabi niyo kasi inaantay niyo ang mga kapulisan? Di ba sabi ng Executive uh, Secretary ata na itong si Quiboloy na handa na kayo sa pagdating ng mga kapulisan? So ayan, pinaghandaan din kayo dahil handa naman daw kayo. Kung sana kasi ay tumabi na lang kayo, halimbawa yung mga matatanda ay hindi niyo muna pinalabas sa kanilang mga kwarto. Malaki ang compound at siguradong meron diyang mga uh, places for, for the elderly. Doon na lang sana sila, eh di wala na sanang nasawi. Mm. Okay, tapos sasabihin niyo ngayon, you are, you are harassed, stressed, disturbed. Talagang madidisturbo kayo. Dahil what your pastor, what your leader did is so disturbing din naman sa ating mga kababayan. Talagang napaka-disturbing niyan. Tapos ngayon, kayo kuno yung, yung nahaharas, kayo kuno yung ginigipit. Hindi ko nakikita ang panggigipit ang ginagawa ng mga kapulisan. Dahil sa nakikita natin online, sa social media, naandyan pa rin talaga at pinatutupad ng mga kapulisan ang maximum tolerance. Kaya lang may limitasyon yan eh. Matindi ring duruin at harang-harangin nga na itong mga sigaw-sigawan, na itong mga miyembro ng K O J C ang ating mga kapulisan. So kung ano man ang mangyari sa inyo, siguro you deserve, di ba? Kung yung tinatawag or kung yung sinasabi niyo na you are harassed, you are disturbed, eh gusto niyo atang madisturbo rin eh. Gusto niyo rin atang maharas eh. Hmm. While many police officer, officers are sprawled on the ground, lying and sleeping, okay.
Which contradicts the, their claims of a security threat in the area. So you see, nakakatulog daw itong mga kapulisan nga. Nakakapagpahinga daw ang mga kapulisan kahit saang parte daw ng compound. Kung talaga daw na masasamang tao itong mga miyembro ng K O J C, eh di sana nilusob na daw itong mga nagpapahinga na kapulisan, kinuha ang kanilang barel, at sila naman ngayon ang inatake. Hmm. Eh ba't hindi niyo sinubukan? Kasi, yan, you see, pag naiisip ng, ng isang tao ang isang bagay, may posibilidad na ginagawa at gagawin niya yan. Ginagawa na at gagawin niya yan. So, ganyan din po ang pag-uugali niyo. Okay? It is a religious compound. Okay. Religious compound. Eh ano pag religious compound na hindi na dapat, na hindi na dapat halughugin, na hindi na dapat pakialaman dahil may, may isang pugante na nagtatago? Yun ba ang gusto niyong iparating? Okay? Na religious compound yan at hindi dapat abalahin, hindi dapat istorbohin, at hindi dapat pasukin? Yun ba ang gusto niyo? Kakaiba rin. Mukhang hindi talaga kayo mga tao eh. Mukhang kayo ay nagfi-feeling ng mga Diyos talaga. <laughs> Ang dami niyo dyan na nagdiyos-diyosan, di ba? Good luck.